Gumawa si Li Che ng isang konserbatibong pagtatantya. fifty taels. Hehe. Mas mababa pa yan, isang gold leafless. Tumawa si Master Chen, at pagkatapos ay hinampes ng kanyang kamay ang kahoy. Ang balat sa kanyang braso ay tila kumikinang na may pulang kulay, at ang init ay lumabas mula sa kanyang palad patungo sa kahoy, na nagtutulak sa kahalumigmigan mula sa troso. Matindi ang init. Parang nakatayo sa tabi ng kumukulong furnace habang nakatayo siya sa tabi ni Master Chen. Huminga ng malalim si Li Che. Parehong namangha na ang pag-ukit ng kahoy ay nagkakahalaga ng isang daan at limampung tael at naiinggit sa mahiwagang kakayahan ni Master Chen. Ang mga wood carving master na ito ay hindi lang mga skilled crafter kundi pati na rin, gaya ng sabi ng mga alamat, martial artists. Ang mga naging master sa pag-ukit ng kahoy ay pawang mga nilalang na may inner strength, na may kakayahang gamitin ito upang matuyo ang kahoy, na nakakatipid ng maraming oras. Bukod dito, ang inner strength na inilagay sa mga inukit na kahoy ay nagbigay sa kanila ng isang tiyak na kalaliman. Ang kalaliman na ito ang tunay na naging dahilan upang kusang loob ng mga maharlika ng Inner City na ilabas ang kanilang pera para sa mga likha ng mga master ng wood carving master. Si Master Chen, nahuli ang gulat at naiinggit na tingin ni Li Che, ay nagtanong na may mapanuksong ngiti, gusto mong matuto? Kung gusto mong matuto, aabutin ka nito. Bagamat hindi ka matututo ng anumang superior internal strength techniques, ang ordinaryong internal strength techniques na iniwan ni Shoji sa Outer City ay lahat ay natutunan. Isa pang ilang dekada ng mahirap na paglilinang, at malamang na maipamalas mo ang lakas ng panloob. Bahagyang gumalaw ang isip ni Li Che, Master Chen. Pwede ko bang itanong kung magkano ang halaga ng internal strength technique? Hindi ka makakabili ng superior internal strength technique gamit ang pera. Kailangan mong pumunta sa Shuji sa Inner City para matuto, at hindi ito matututunan ng mga ordinaryong tao. Para sa isang ordinaryong internal strength technique mula sa Outer City, matututo ka kung magbabayad ka, ang pinakamura, thirty taels din ang halaga.
Ano? Pinag-iisipan mo ba talaga? Sabi ni Master Chen habang ginagamit niya ang kanyang inner strength para patuyuin ang kahoy, nakatingin kay Li Che na medyo pabiro. Kakapanganak mo pa lang. Mas mabuti pang isave mo ang pera mo, kahit na bilhin mo ang teknik, ibang usapan na ang pag-aaral nito, at iba na ang pagmaster nito. Umiling si Master Chen at magiliw na nagpayo. Nang makitang si Li Che ay tila seryosong interesado. Tumaas ang kilay ni Master Chen, medyo maislan ka, binata. Sayang naman at hindi mo sinubukang mag-aral ng wood carving noong bata ka pa. Kung gusto mong bumili ng internal strength technique, halika hanapin mo ako. I have one for twenty tails that you can learn. Narinig ito ni Li Che ngunit hindi kaagad sumang-ayon. Nakangiting sinabi niya na pag-iisipan niya ito. Pagkatapos ay umalis siya sa workshop ni Master Chen. Nang sumunod na panahon, muling naging abala si Li Che. Tumulong sa ibang mga mang-uukit ng kahoy na maghatid ng mga tabla at natapos na mga inukit na kahoy. Tinulungan din niya ang mga apprentice sa shop na ilipat ang maliliit na piraso ng kahoy para kumita ng kanyang sahod. Ang tindahan ay nagbigay ng tanghalian, simple kahit na ito ay, ito ay mainit. At maaari kang kumain ng busog upang magkaroon ng lakas upang magtrabaho. Sa gabi, pagkatapos matanggap ang tatlumpu't limang dodging cast copper coins ngayon, nag-clock out si Li Che. Pagod na pagod. Gamit ang isang conical na sombrero sa kanyang ulo, siya ay naglakas loob sa hangin at nyebe, bumili ng ilang uling sa kanyang pag-uwi. Sa oras na siya ay dumating sa crisscrossing eskinita, gabi ay ganap na lumubog. Gayunpaman, ang madilim na dilaw na liwanag ng lampara ng langis mula sa kanyang lupang bahay ay nagpabilis ng kaunti kay Li Che sa kanyang mga hakbang sa pagtapak ng nyebe. Asawa, bumalik na ako. Mabilis niyang binuksan ang pinto at ganoon din kabilis na isinara ito sa likuran niya, pinipigilan ang malamig na hangin na nagdadala ng puting nyebe na pumasok at tanggayan ang init.
Pagkatapos magdagdag ng kaunting uling sa brazier, yumuko si Li Che sa gilid ng kama kung saan nakahiga si Shishi sa kama, bilugan ang mata at gising. Nang makita si Li Che, napahagikjak pa si Shishi sa tuwa. Halos matuno ang puso ni Li Che nang binuhat siya nito at marahang niyugyog. Si Zhang Ya, na may malambing na tingin, ay pinanood ang eksenang ito at kinuha para kay Li Che ang kanyang hapunan mula sa palayok. Ang umuusok na noodles ay nagbuga ng halimuyak na pumuno sa hangin. Para sa mga mahihirap na sambahayan, ano ang luho ng maternity leave? Hindi na kailangang magtrabaho sa lupa, naghahanda lang ng hapunan, para kay Zhang Ya, iyon ay maternity leave. Pagkatapos kumain ng hapunan ang mag-asawa, sinabihan ni Li Che si Zhang Ya na magpahinga, at siya mismo ang naghugas ng pinggan. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang maliit na piraso ng kahoy at isang ukit na kutsilyo at bumalik sa bahay. Habang nakayakap si Shishi, marahang tinapak at inaliw siya ni Zhang Ya habang pinagmamasdan si Li Che. Asawa, anong ginagawa mo? Sa madilim na ilaw ng lampara ng langis, inibaluktot ni Li Che ang kanyang sampung daliri, na lumikha ng isang tunog ng pag-crack, at sumagot ng nakangiti. May natutunan ako o dalawa sa wood carving shop kamakailan. Asawa, narito. Nang marinig ito, hindi napigilan ni Zhang Ya na tumawa ng malakas, asawa. Sa paglipas ng mga taon ay marami kang natutunan, ngunit pagkaraan ng ilang araw ay palagi mong matino na sinasabi na ang pagtabi sa mga ito ay mabuti rin. Bahagyang yumuko ang mga labi ni Li Che. Asawa, huwag mong pagtawanan ang iyong asawa. Narinig mo na ba ang alamat na tatlumpung taon sa silangan, tatlumpung taon sa kanluran? Iba na ang asawa mo ngayon. Tatay na ako. Napaawang ang labi ni Zhang Ya habang sumasayaw ang tawa sa kanyang mga mata. Ang pagiging isang ama ba ay kinakailangang konektado sa iyong pag-aaral ng pag-ukit ng kahoy? Ngumiti lang si Li Che, hindi na umimik. Saglit niyang ipinikit ang kanyang mga mata. At ang mga pamamaraan at kasanayan sa pag-ukit ng Six-Eyed Bodhisattva statue ay bumaha sa kanyang isipan na parang pinipiga ang basang bulak, umaapaw na parang tubig.
Sa muling pagdilat ng kanyang mga mata, tila kumislap ang kislap sa kanyang titig. Kalmado at tahimik, hinawakan ng kanyang mga daliri ang ukit na kutsilyo na may lakas ng laman habang ginagawa niya ang unang hiwa sa kahoy.